Andito na tayo sa bagong spot. At may dalagang bukid. Ayun, gitik. Ngayon pa lang ako nakasisid sa bahurang ito. Sana wala pa nagsisid dito para makadilensya uli kami ng pandurdugtong. At ito, dalagang bukid pa. Ayun, gitik. Maganda ang buhay na mano natin. Dalawang dalagang bukid at pareho gitik. Oy, talagbago. Ayun, gitik rin. Magandang sampol natin ngayon. Magagandang klaseng isda. Ops, punong. Ayun, gitik rin. Kapresyo lang ito ng alatan. sixty hanggang seventy ang bilihan. Oy, kanuping. Ayun, gitik rin. Magagandang patama natin. Lahat gitik. Talagbago pa. Ayun, gitik uli. Maganda pala ang bahurang ito. Kaya lang malakas ang agos. At may alatan pa sa parting unahan. Ayun, sa pool. Di baling malakas ang agos. Basta merong isdang papanain. May punong pa. Nakatago ang ulo. Palabasin ko muna. Labas na. Ayun, sa pool. Nakawala pa. Kasauli. Ayan, sa pool. Ayun, manitis sa parting unahan. Kasamuna. Ayun, sa pool. Ang maganda dito at sobrang linaw ng tubig. Malayo pa lang kita ng isda. At yun, may manitis pa. Ayun, sa pool. Sunod-sunod ang isda dito. Wala pa dito nalangoy. Andito kasi ang panain. At ito, danggit bahura. Dalawa. Ito muna. Ayan, sa pool.
Kasauli. Sapul rin. Magkaiba ang presyo ng danggit bahura at danggit buhangin. Danggit buhangin, one twenty ang kilo. Danggit bahura, one hundred lang. At ito, talagbago, dalawa. Paano kaya madubol ito? Alanganin ang pwesto. Hindi naalis. Kahit anong sungkit ko, bahala na kung ilan tamaan. Ayun, isa ang tinamaan. Buti at maamo. Kasa muna. Ayan, sapul rin. Sigurado na naman ang pandurudugtong nito. Hoy, ikaw pa pa. Malaki. Estimate ko mga three hundred grams. Huli ka. Thank you, Lord. nine hundred ang kilo nito. Op, solid. Hindi na naman ito tatamaan. Magalaw. Ayun, sapul. Natsambahan din. Kapresyo lang ito ng mga manitis, kanuping, talagbago at danggit at samaral. Ops, talagbago. Testingin kong dubulin. Pagtabihin ko. Umalis pa. Pagtatabihin ko para isang pana lang. Atras ng kaunti. Yan, unting-unti pa. Ayun, sapul. Ops, manitis uli. Ayun, sapul. Manitis timbungan or salmonite kung tawagin dito. Dandahan lang ako ng langoy para yung mga nasa malalim na butas makita. Tulad nito, sinilip ko ito at nakita akong kanuping. Malaki. Hirap makita sa camera. Andun sa pinakailalim. Ayun, sapul. Ay, nakawala pa. Pumasok sa pinakailalim.
Dito ko puntahan sa parteng taas. Baka lampasan ang butas dito. Labas na. Wala. At ito may dalagang bukid. Kasamuna. Ayun, gitik! Sana tuloy-tuloy lang ang mga gandang klaseng isda. Oy, labahita. Labahita god. Ayun, sa pool. Nakawala ba? Kasa uli. Ayan. Makawala ka pa nga dyan. Kapag labahita god, one twenty ang kilo. Oy, manitis pa. Ayun, gitik. May butiki. Ops, danggit. Danggit bahura ito. Ayun, gitik rin. Ops, solid. Solid na pula. Ayun, sa pool. Maganda itong bagong tuklas na bahura. At mga first class na isda ang nakatira. Ito, malaking alatan. Ayun, sa pool. Nakawala pa. Pero bungaw na. Damputin ko na lang. Masarap itong sinigang. Solid. Dalawa. Ayun! Nadubol. Nakawala yung isa. Nasaan na kaya? Andito lang sa ilalim. Andun, sa pinakailalim. Dito ko tingnan sa kabila. Nagitik pala yun. Panain ko uli para madala dito sa labas. Kasamuna. Ayun, tinamaan. At ito, talagbago. Ayan, sa pool. Puro, purong first class na isda ang nakukuha natin. Thank you, Lord. May solid pa nasa pinakailalim. Tumago. Ayun, sa pool.
May solid pa. Nasa pinakailalim uli. Ayun, sapul rin. Puro one twenty ang kilo ang napapana natin. Pero kapag amihan, one thirty hanggang one fifty ang kilo nito. At ito, solid. Ayun, sapul ang tubig. Hamal yan, umilag na naman. Hamal ka, pinapahiya mo ako. Sisiguraduhin na kita. Ayun, sapul. Ano? Ano ka ngayon? Ops, kanuping. Ayun, gitik. one twenty rin ang kilo nito. Dandahan lang tayo para siguradong makita ang mga first class na isda dito. Andito, dalagang bukid. Ayun, sapul. Salamat sa iyo, bagong tuklas na bahura. At mga first class na isda ang nakatira. At ito, manitis pa. Ayun, sapul rin. Yon, manok. At dito na ako nahirapan ng langoy. Sobrang lakas na ang agos. Kaya ginamit ko na itong mahiwagang sima ng pana. At tinaga-tiyagaan lang namin ito dahil maisda. At ito, kanuping. Kasamuna. Ayun, gitik. Hindi pala. Kala ko gitik. Tiyaga lang tayo ng kapit ng sima. Kapag may tiyaga, may isda. Ahoy! Yon, kulambutan. Lumalaki na mga kulambutan. Huwag muna natin kunin para makalaki pa. Dinotdot ko ng pana para umalis. Estimate ko nito ma kulang-kulang isang kilo. Intayin natin na lumaki hanggang mag tatlong kilo. Sa ngayon, ang kilo pa lang ng kulambutan, one hundred. Kapag mag tatlong kilohin pataas, one eighty hanggang two hundred na. At ngayon October, malalaki na yan. Pwede nang kunin. At ito, pulang isda. Maamo. Ayon, sapul. Kung tawagin dito, isdang lambingan. Hoy, sibungin, Orsono. Ayon, gitik. Magaraganda ang kikitain namin ito. Lahat magandang klaseng isda kasi.
Ops, talagbago. Dalawa. Testingin ulit natin dubulin. Sige, dasig ng kaunti. Alanganin. Lumayo na. Ito namang isa ang ipadasig ko. Ikaw naman ang dumasig at ayaw niyang tumabi sa iyo. Yan ang gusto ko na sunod. Unti pa. Ayon! Sapol pareho. Ayaw tumabi nung isa. Siguro hindi sila close. Ops, talagbago pa. At ito, meron pang isa. Ito muna. Ayon, sapol. Kasa uli. Ayan, sapol rin. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat uli sa inyong panonood.
Yan guys, ayos man ang unang dive. Kahit maagos na tiyaga-tiyagaan.
Shout out sa number one supporter ko na laging naandyan tuwing upload ko. Shout out po sa iyo, Mauricio Pujas. Maraming salamat po sa iyong suporta.
Ah, malaagos yan. Nagamit na naman bagay sima pangkawit sa bato. <laughs>
At shout out rin kay Rose Belia. Ma'am, maraming salamat rin po sa iyo.
Madive pa kami isang dive. Sana humina na ang agos.
At shout out rin kay Lolita Matibag. Ma'am, maraming maraming salamat rin po sa iyo. At palagi kang naandyan tuwing upload ko. At shout out rin kay Sinaida de Borja. Ma'am, maraming salamat din po. Shout out rin sa Dennis de la Cruz family.
Kwartang linaw na ito.
At shout out rin kay Jonel Tabios at Jack James Mistula. Higit sa lahat, shout out kay Ma'am Mary Chel Fuentes. Ma'am, maraming maraming salamat po uli.
Dito lang rin kami ma-dive sa bahurang ito.
At shout out rin sa lahat ng mga silent viewers ko dyan, Luzon, Visaya at Mindanao.
Hanggang dito na lang muna ang una nating dive. Sana makarami pa sa pangalawang dive. Wala, isang ano lang yun.
At kahit saan sulok man kayo ng bansa naroroon, shout out po sa inyong lahat.
Oh, yun. Isang dive na lang, puno na.